Jamie Malonzo nagpaulan ng 3-point shot, mainit na mainit, sinapian ni Stephen Curry. Ito na nga ang Game 3 ng bakbakang Barangay Ginebra at Northport Batang Pier sa kanilang Best of 7 series sa Commissioner's Cup ng PBA. Mainit na mainit ang kamay ni Jamie Malonzo, nagpaulan ng sunod-sunod na 3-point shot. Napapatulala na lang ang mga player ng Northport Batang Pier. Parang bumabalik na sa dating laro ang laruan ngayon ni Jamie Malonzo. Samahan mo pa ng mga swerteng 3-point shot din ni RJ Abarrientos. Samantala, sa kabilang koponan naman, kayod kalabaw sa ilalim ang kanilang import. Tanging siya lang ang pumupuntos at saka si Prani Yu. Kaya naman, tambak malala ang Northport Batang Pier. Start of the third quarter, nagpatuloy ang run ng Barangay Ginebra dahil sa magagandang assist ni RJ Abarrientos papunta kay Jamie Malonzo. Ganadong-ganadong manglaro si Jamie Malonzo. Sa kaniyang alley-oop, may kasama pang foul. Well, sumagot din naman ng puntos ang import ng Northport Batang Pier. Natapos ang third quarter, 99-68. Start of the fourth quarter, jump shot agad ang binato ni Maverick Ahanmisi. May kasama pang foul. Pagbalik ng bola, si Jamie Malonzo tumira pa rin ng 3-point shot. Binaon talaga nila sa limot ang Northport Batang Pier. Dahil sa laki ng tambak, nilabas na ni Coach Tim Cone ang kanyang starting player. Pinaupo na rin niya si Justin Brownlee. Nag-slam dunk pa si Jamie Malonzo, hype na hype. Gandang pasa ni RJ Abarrientos. Kahit yung mga bench player ng Barangay Ginebra nakakapuntos pa rin. Lahat halos ng ipinasok na player ni Coach Tim Cone nakapag-ambag. Di malaman ng Batang Pier kung sino ang kanilang babantayan. Parang nangangamoy finals na ang Barangay Ginebra. Mukhang maghihintay na kung sinong makakalaban ng Barangay Ginebra sa finals, Talk 'N Text or Rain or Shine. Sa palagay nyo, mga master, sino ang mga nararapat na makakalaban ng Barangay Ginebra sa finals? Best player of the game, Jamie Malonzo, 25 points, 8 rebounds, 4 na 3-point shot. Thanks for watching. Please like and follow Dhok Sports TV. Bye-bye.